Sa mapagpalang araw po sa inyo mga kaibigan. Siyempre, kung bago lang po kayo sa channel ko, paki-like and share nyo na po ang Chupaeng Official Vlog, lalong-lalo Alex Official Vlog, paki-like and share nyo na rin po mga kaibigan. Sa ating Kaputrip T V, paki-like and share nyo na rin po mga kaibigan. Siyempre sa araw na ito mga kaibigan, magluluto tayo ng kalderetang baka. Kaya ano pang inaantay nyo? Tara, samahan nyo ako magluto. Yan mga kaibigan, yan ating sangkap. Dalawang kamatis, sibuyas, bell pepper, siling green, patatas, tsaka carrots natin, mantika, pechin, tomato sauce natin, meron tayong rino, tsaka green peas. Yan, meron tayo diyang karne ng baka, tsaka dalawang pirasong hotdog. Meron tayong keso, yan, oh, tsaka cubes, yan, yung ating mga sangkap, mga kaibigan. Yan mga kaibigan, prito natin yung ating patatas tsaka carrots, yan. Halo-halo lang. Yan mga kaibigan, naiprito na natin yung ating carrots tsaka ano, patatas, hanguin naman natin. Yan, maggisa naman tayo ng bawang. Yan natin yung ating sibuyas, yan. Halo-halo lang mga kaibigan. Yan, gisa na rin natin yung ating kamatis, yan. Gisa natin na maayos yan, yung nadudurog na siya. Yan. Yan, maglagay tayo ng ating pampalasa, paminta, tsaka betchin. Yan. Yan mga kaibigan, buksan natin. Maglagay tayo ng tomato sauce. Yan. Tataka kayo mga kaibigan, nagkaroon ng sabaw. No? Lagyan ko ng tubig yan, dalawang baso. Yan. Natin yung ating tomato sauce para lumapot. Yan mga kaibigan, maglagay tayo ng green peas. Yan. Hotdog, lagay na rin natin yan. Okay na yan mga kaibigan, takpan na natin yan. Yan mga kaibigan, buksan natin. Oh, lalapot na mga kaibigan. Ayan. Lagay tayo ng patatas tsaka carrots. Yan. Siyempre lagay na rin natin yung ating bell pepper. Yan. Konting halo. Ano pa, finished product tayo dyan mga kaibigan.
Wow!